Ba't ka tumatawa, mami?
Na mayroong garter rice.
<laughs> Oh, bakit? Tama naman ah. Pilipiniana na mayroong garter rice. Bubulol pa nga, di ba? Yan guys. Yan ang aking natahi ngayon. Maghapon. Ayan. Good evening, good evening. Ayan guys. At ito naman ang natahi ng aking asawa. Ayan. Tingin kami. Ayan guys. Ayan guys, oh. Taas mo konti may. Ayan, flower girl. Yung ano, balikat. Ayan. Pasando siya guys, flower girls, no? Ayan, may, may bulaklak po yan dito. Paikot sa harapan. Ayan. Ito pa yung iba guys. Papakita ko sa inyo. Inaantok na ang aking darling. Eme, pakasuyo. Ayan guys, oh. Ayan. Flower girl. Ayan. Pambata yan guys. Powder blue. Ayan. Ayan. At yan guys, meron siyang mestiza or Filipiniana sleeve na mayroong garterized. Garterized yan guys. Ayan. Ayan. Ayan nyo guys. Ayan siya guys, oh. Ayan ang aking natapos ngayon. Pambata lang to guys. Maliit lang. Ayan. Yan po ang aming natrabaho maghapon. Ayan guys. At ito po ang aking asawa na nagbubulaklak ng kanyang tahi. Ba't ka tumatawa, mami?
Na mayroong garter.
<laughs> Oh, bakit?
Ay.
Tama naman ah. Pilipiniana na mayroong garterized. Bubulol pa nga, di ba?
Garter lang yun.
Ayan guys, lalagay siya ng bulaklak, no? Panoorin nyo guys kung paano maglagay ng flowers. Sa waistline yan, may. Ayan. Tapos, may ruffles po siya sa kanyang balikat. Ayan. Ayan siya guys, oh. No. Kuha tayo ng isa. Mas maganda. Ito. Magaganda naman lahat guys. Size four. Pang four years old or three. Mama mais me. Yan, natapos niya na guys, oh. Me, pasuyo sa dali. Ayan. Yan siya guys. Oh, diba? Salamat. At yun guys.
Ano hawakan ko?
Pa-share naman po ng aming mga video, no? Ayan, yung aking asawa, tawan-tawa. Masaya siya guys.
Ano na?
Antok na kami parehas guys. Linggo ngayon guys. Agahan natin tulog. Ang oras ay nine, mahigit. Ayan, nine forty-three na pala. Tulugan na guys. Ayan, maraming salamat po. Ang hirap pala mag-vlog guys. Pa-share naman po <laughs> ng aming mga video, no? Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye ka na, may.
Bye-bye.
Bye-bye. Pa-share po ng mga video namin.
Video namin.
<laughs>